Hello mga kasusi, no? So ayun, meron nagdala sa atin ng isang ignition ng multicab daw to. So sarado siya guys, hindi siya natin na malalabas, no? Lock. So nandito yung lock niya, no? Pag tinanggal natin to, makikita natin sa loob yung pinaka-lock ng cylinder. So hindi ko na kasi to binabaklas, 6 whoppers lang kasi to, saka madali lang naman siyang gawa na susi. So sinisilipan ko na lang yan guys. Sinisilip na lang natin yan gamit yan, no? Yan, sisilipin lang natin, no? So yan lang, tapusin lang muna natin.
Kulang na lang packet. Ang nakawaway. Wala na doon ko lang. Diri kami nilan mama, pero dira kami sa ilan ng ako, dira kami sa.
So ganito pag sinisilip namin yung whopper yan, no? Yan, aha, yan. So yun, yung napapansin nyo yung gold na yan, yan, yung gold na yan. So hindi natin yan makikita kapag hindi natin pina-apply sila, ano? So nakuha na namin yung whopper depth ng bawat cutting ng whopper, no? So yan, 332232. So i-cutting na natin. So yun guys, so ang ginawa ko yung 332232. So alalay lang muna tayo sa to. So yung mga high cutting, yun muna ikakat natin, tapos itatry natin kung gagana siya, no? So kung hindi gumana, saka tayo magpo-proceed sa second cutting, yung number 2. Ito gamit natin.
So, pag ganun guys, dahan-dahan lang ang gagawin nyo, no? So, ito na. Ayan. Try natin. Try ko ha. Ayan. Try natin, ha. Ayan. Try na. Ayan na. So, yun guys. So, doon pa lang sa cutting natin na yan, no? So, hindi na tayo pinahirapan. Tama yung ating ginagawa. Basta huwag kayong magmamadali guys. So, unahin nyo lang muna lagi yung high cutting numbers bago kayo pumasok ng second number, no? So, minsan kasi nasa blanco din yung problema. Minsan na <coughs> kapag nag-cutting agad tayo ng number 2, kakapusin agad tayo doon sa kanyang whopper, sa cylinder whopper natin, no? So, ngayon, okay naman siya. So, kung ating sususian, yan, no? Medyo matigas pa, ilalagyan natin itong kuwan guys, yan, no? Smooth na yan siya. Matigas na yung pasok guys kasi medyo natagalan ata itong kuwan, na standby, no? So, salamat kay sir yan guys. Start, yan, no? Start. Yan na. Di ba? So, yun. Kakating na natin yung kabila. So, dahan-dahanin lang natin yan. May numbers pala yung Lishi cutter guys, ha. Ayan yung marker niyan. Guys, ha. Tigas pa kasi yan. Okay na. May ipit siya guys, eh. Ayan na. No? Okay, so maraming salamat sa panonood.